Mga kapatid, nais kong basahin ang mga sulat ni Apostol Pablo dito sa unang Korinto fourteen twenty-six. Ano nga ito, mga kapatid? Pagka kayo'y nangagkakatipon, ang bawat isa sa inyo'y may isang awit, may isang aral, may isang pahayag, may wika, may isang pagpapaliwanag. Gawin ninyo ang lahat ng mga bagay sa ikatitibay. Alam niyo po dito sa ating pag-aaral po, ano ho, mga kapatid, talagang kailangan natin na magkaroon po tayo ng isang aral. Bagamat meron tayong ibang napapakinggan na ibang mga aral, magbigay mo po muna tayo ng mga reaksyon sa mga bagay nito. Gusto ko po na hindi tayo matulad sa ibang nangangaral na kung saan ay ang inaaral nila ay mula sa kanilang sariling aral o turo. Ano ho? Yung itinuturo nila ay hindi galing sa Panginoong Hesus, kaya medyo delikado po yun. Pakinggan natin ito, ano ho? Magkaroon lang po tayo ng reaksyon sa bagay na ito. Pakinggan ninyo.
Kaya nga dalawang tinuturo ko sa inyo eh. Dalawang tinuturo nitong, nitong channel na ito. Yung Gospel of God's Grace, ito yung, ito yung uh, kaligtasan natin. At yung pangako ng Diyos, yung sa end times.
Ngayon, mga kapatid, ano ho? Kung papansinin po ninyo, dalawa yung itinuturo ng channel na ito. Niyan, yung channel niyan, hindi ito ang ating channel, ano po. Kasi nga po, kung ganyan ang isang mangangaral o nagpapaliwanag ng Biblia o ng kasulatan, ay hindi makatotohanan. Bakit po? Kasi lalabas na manggagaling yung aral at turo sa kanyang channel. Sapagkat dito sa ating binasa, balikan po natin, sinasabi po ng kasulatan, sabi ni Apostol Pablo, ano nga ito, mga kapatid? Pagka kayo'y nangagkakatipon, ang bawat isa sa inyo ay may isang awit. Ibig sabihin po, sa bawat isa sa atin, sino ba? Nangangaral ka ba? Mananampalataya ka ba? Tagasunod ka ba ni Kristo? Ibig sabihin doon, isang awit, kasi maraming klase ng awit. May awit para sa sanlibutan, may awit para kay Satanas. Ang tinutukoy na isang awit ay awit para sa Panginoon. Kung ika'y sasamba sa Panginoon, yung awitin na para sa Panginoon. Malinaw po ba? O ituloy pa natin, may isang aral. Yung aral at itinuturo na mula sa Panginoon. Yun ang ating tatanggapin, isang aral. Hindi katulad ng ibang nangangaral na tulad po nito. Balikan natin, no? Ilan ba ang aral na kanyang ibinibigay sa kanyang channel? Muli natin pakinggan ito.
Kaya nga dalawang tinuturo ko sa inyo eh. Dalawang tinuturo nitong, nitong channel na ito.
O, nakapansin po ba ninyo? Dalawa ang itinuturo sa channel na yan. At hindi lang yun, marami pa yan kung inyong gustong subaybayan, pakinggan niyo siya. Wala pong problema. Ang payo ko lang sa inyo, wag lang kayo padadaya kasi pag kayo na-deceive sa kanyang mga aral turo, kasi may mga bagay na pwede kayong malinglang sa kanyang pagpapaliwanag. Kaya nga tayo, ano ho, manatili sa aral at turo ni Kristo. Yung sinasabi po ditong isang aral, isang turo mula sa ating Panginoon Kristo. Kaya nga, may isang pahayag. Ano ba yung pahayag? Katulad po ng mga apostol, sila po yung nagpapahayag. Doon tayo babase sa mga pahayag ng mga apostol, sapagkat sila ang binigyan ng mga kapahayagang ito para sundin natin. May wika. Ay katulad natin, wikang Tagalog, ay di basahin natin sa ating sariling lingwahe. Ano po? Kung ikaw man ay English, ay di basahin natin sa English. Ibig sabihin, may paunawa ito, maipaliwanag. Hindi iba't ibang interpretasyon. Kaya sinasabi dito, may isang pagpapaliwanag. Meaning, yung magiging interpretasyon nito, kahulugan nito, ay base sa Ebanghelyo ni Kristo. Yun po malinaw. Kaya nga, kung ito'y nakabase sa Ebanghelyo ni Kristo, gawin ninyo ang lahat ng mga bagay sa ikatitibay. Tandaan po ninyo bakit dapat maging matibay ang ating pananampalataya. Kasi po, pag hindi matibay ang ating pananampalataya, pwede kang madaya at mahulog sa pagkakasala sa Diyos. Yan ang malinaw, no? Kaya mula dito ho sa ating pag-aaral ngayon, no, tingnan natin. Kung ang kanyang mga aral at turo ay dalawa o higit pa, pero yung tinuturo ni Kristo, yung mga aral at turo, manggagaling sa ating Panginoong Jesucristo. Yun ang dapat nating matutunan, mga kapatid. Ngayon, bigyan po natin ito ng linaw. Sa mga sulat ni Juan eight thirty-one, ito po ang sinasabi ng ating Panginoong Jesucristo. Sinabi ni Jesus sa mga Hudyong sumasampalataya sa Kanya, kung patuloy kayong susunod sa aral ko, totoo ngang mga tagasunod ko kayo. Tandaan po natin, ang ating susundin si Jesucristo. Sa Kanya manggagaling yung mga aral at turo. Basahin natin sa ibang salin. At ito pa ho, sa mga sulat pa rin po ni Juan eight forty-three, ito pa rin po ay sinasalita ng ating Panginoong Hesus, hindi ninyo maintindihan ang sinasabi ko dahil hindi ninyo tinatanggap ang aral ko. Kaya nga, dito po, no, kaya pag marami kayong aral na napakinggan, Tapos hindi nyo tinanggap yung aral ni Kristo? Kasi nga po, mas tinanggap ninyo yung mga aral ng ibang tao. Ibang aral na hindi aral ni Kristo. May dagdag, may bawas. Kaya nga po, hindi mo maiintindihan ang sinasabi ni Kristo, hindi mo matatanggap ang aral ni Kristo. Bakit? Kasi hindi natin naiintindihan o ninyo. E samantalang kami, naiintindihan namin yung mga aral at turo ni Kristo na dapat yun ang ating sundin at ganapin, sapagkat sa Kanya ibinigay ng Ama ang mga aral at turo na dapat nating sundin. Di ba? Napakalinaw naman po. Ituloy natin sa forty-four. Ang dyablo ang inyong ama, at kung ano ang gusto niya, iyon ang ginagawa ninyo. Kaya po, pala ang mga tao ngayon, yung hindi sinusunod ang aral ni Kristo, yan. Hindi niyo maintindihan ang sinasabi ko dahil hindi ninyo matanggap ang aral ko. Doon po sa mga taong hindi matanggap ang aral ni Kristo, sabi po ng ating Panginoon Kristo, ang dyablo ang inyong ama. Sino po yung dyablo na yan? Si Satanas. Puro na lang kasinungalingan ang kanyang ituturo at yung mga taong nadaya ay ang mga taong hindi sumusunod sa aral at turo ni Kristo. Tandaan po nyo yan. Bakit po? Kung itutuloy natin, at kung ano ang gusto niya, iyon ang ginagawa ninyo. Siya'y mamamatay tao mula pa sa pasimula. At ayaw niya ng katotohanan dahil walang katotohanan sa kanya. Likas sa kanya ang pagsisinungaling dahil sinungaling siya at siya ang pinagmumula ng lahat ng kasinungalingan. Kaya tatandaan po ninyo, yung lahat ng mga nangangaral ngayon, ang ama nila dyablo. Kung ang aral nila ay hindi aral ni Kristo. Yun ang inyong tatandaan. Napansin po ba ninyo ang mga tao ngayon? Ang daming nangangaral, iba't iba ang interpretation. Bakit po? Eh kasi nga po, hindi nila naiintindihan yung mga itinuturo ni Kristo. Kaya hindi nila matanggap ang aral ni Kristo. O ito pa. Sabi pa ho dito sa sulat pa rin po ni Juan eight fifty-one, sinasabi ko sa inyo ang totoo, ang sino mang sumusunod sa mga aral ko ay hindi mamamatay. Meaning, hindi ka mapaparusahan. Hindi ka maiimpyerno. Kasi po yung parusa ng Diyos, dadalhin sa impyerno ng paghihirap ang mga taong hindi marunong sumunod sa mga aral at turo ni Kristo. Yan po ang dapat nating malaman at maintindihan. Bakit nga po? Eh kung makikinig ka sa ganitong mga nangangaral nagtuturo, sasabihin niya, galing sa kanyang mga Turo o aral. Pakinggan niyo muli, ano, para maunawaan natin.
Kaya nga dalawang tinuturo ko sa inyo eh. Dalawang tinuturo nitong, nitong channel na ito.
O, di ba? Dalawa daw yung kanyang itinuturo sa kanyang channel na yon. Pero kung inyong pakikinggan, ay lalong-lalo na po, no. Unang-una mga kapatid, ano, hindi ko para siya ay bigyan po ng batikos, kundi doon sa mga taong sumusunod sa ganitong aral. Kasi siya naman po eh, kanyang aral nga yun eh. Ang aking concern, yung mga taong naging tagasunod nito. Lalong-lalo na doon sa mga kamag-anak ko o mga kaibigan na kung saan ay nadala nito. Kaya nga, pinapaliwanag ko na kung saan ay mag-isip-isip sila na sino ba ang kanilang sasamahan at pakikinggan. Walang iba. Ang ating pakikinggan ay ang ating Panginoong HesusKristo. Kung ating unawain po yung mga sulat ni Apostol Pablo, basahin natin ito. Unang Timoteo four sixteen. Mag-ingat ka sa iyong sarili at sa iyong turo. Manatili ka sa mga bagay na ito, sapagkat sa paggawa nito ay ang iyo ring sarili ang ililigtas mo at pati ng mga nagsisipakinig sa iyo. Malinaw po ba? Kaya dito, bawat isang mga nagpapahayag, nagpapaliwanag, nag, uh, nagsishare ng salita ng Diyos, ano ho, mag-iingat po tayo sa ating mga sarili at sa iyong mga sinasabi o inaaral o itinuturo. Dapat tayo manatili sa mga bagay na ito. Ibig sabihin, manatili tayo sa mga aral at turo ni Kristo. Huwag kang magsasalita ng sarili mong aral. Kaya nga po, lagi ko pong binabanggit sa inyo, ako po ay hindi nagsasalita ng ganang sa aking sariling mga aral. Ang inaaral ko po ay yung mga aral at turo ni Kristo na ibinabahagi ko po sa inyo. Magpatuloy po tayo, no? Sabi pa dito, sapagkat sa paggawa nito ay ang iyo ring sarili ang ililigtas mo. Di ba? Kaya nga sa pangangaral mo, pagtuturo mo, iniingatan mo sarili mo. Bakit po? Ay kasi pag mali ang aral at turo mo, ikapapahamak mo yon. At hindi lang yon, pati na rin yung makikinig sa iyo dahil mali yung aral mo, mapapahamak sila. Kaya po ako, nagiging maingat. Nang sa ganoon, mailigtas ko ang sarili ko. Pati na rin yung makikinig sa mga sinasabi ko na mula sa Panginoon, maliligtas sila. Di ba? Kaya salamat po doon sa mga nag-subscribe at bawat komento ninyo na kayo po ay naliliwanagan, na kayo po ay tagasunod ni HesusKristo. Ibig sabihin po, si Kristo po ang magliligtas sa inyo. Tayo po ay nagsasama-sama at nag-aaral para hindi tayo madaya ng ibang nangangaral na kung saan ay hindi aral ni Kristo ang kanilang itinuturo. Bakit po? May mga ganitong mga Mapapansin po tayo sa mga kasulatan. Basahin po natin itong sulat ni Apostol Pablo kay Tito one nine na nananangan sa tapat na salita na ayon sa turo upang umaral ng magaling na aral at papaniwalain ang nagsisilangsang. Yan. Di ba ganito po yung ating ginagawa? Para maniwala po yung mga basher natin na ipaunawa sa kanila yung mga bagay na pakinggan nila nung unang nangangaral. Kaya sila, pinagmamalaki nila yung kanilang natutunan. Hindi yung kay Kristo. Kasi sinasalangsang nila yung aral at turo ni Kristo. Bakit po? Ito po yung dahilan. Basahin natin sa mga sulat pa rin po ni Apostol Pablo sa Taga-Galacia one eight. Basahin natin. Datapwat kahit kami o isang anghel na mula sa langit, sabi po ni Apostol Pablo, no, ang mangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na iba sa aming ipinapangaral sa inyo ay matakwil. Tandaan po ninyo, no, kapag nangangaral sila, katulad po ngayon, ang daming nangangaral. Iba na sa ebanghelyo na itinuturo ng mga apostol. Kasi po yung naituro ng ating Panginoon Kristo sa mga apostol, yun din ang kanilang itinuturo, di ba? Pero ngayon, iba na ho. Iba na ang inaaral, iba na ang itinuturo nila. E katulad po nito, balikan natin ito. Nanggaling sa kanilang sariling aral at turo. Kung muli po natin itong pakikinggan,
Kaya nga dalawang tinuturo ko sa inyo eh. Dalawang tinuturo nitong, nitong channel na ito.
kaya nga po, pag ganyan, dalawa. Ang ating pinag-aralan ay isang aral at turo na mula sa Ama na itinuturo ng ating Panginoong Hesukristo. Malinaw po ba? Kaya po dito yung sinasabi ni Apostol Pablo, kapag nangangaral ng ibang ebanghelyo ay matakwil. Ngayon, kung itutuloy pa natin sa nuwebe, ayon sa aming sinasabi ng una, ay muling gayon ang aking sinasabi. Ngayon, kung ang sinuman ay mangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na iba kaysa inyong tinanggap na ay matakwil. Ibig sabihin, yung tinanggap na ninyo na aral at turo na mula kay Kristo, tapos hindi nyo sinusunod yung mga aral at turo ni Kristo, itatakwil po kayo. Ibig sabihin, yung salitang matakwil, basahin natin sa ibang salin. Sinabi namin sa inyo noon at muli kong sasabihin, kung may mangangaral sa inyo ng magandang balita na iba kaysa tinanggap ninyo, sumpain siya ng Diyos. Yung pala ang matindi. Yung salitang matakwil, sumpain siya ng Diyos. Matindi po ito. Pag sinabing sumpain, hatol na po yan.
Diba? Hahatulan ng Panginoon yung mga taong sinungaling, hindi nagsasabi ng katotohanan. Kaya nga po nakakatakot ang mga taong nangangaral ngayon na hindi sila nagsisiyasat. Basta na lang sila aral ng aral, turo ng turo na hindi nila inuunawa yung mga aral at turo ng ating Panginoong Hesukristo. O ito pa isa, basahin din natin ito. Sapagkat aking ipinatalastas sa inyo, mga kapatid, tungkol sa Ebanghelyo na aking ipinapangaral, na ito hindi ayon sa tao. Kasi nga po marami ngayong nangangaral ayon na sa turo ng mga tao, hindi na aral at turo mula sa ating Panginoong Hesukristo. Ito pa, basahin natin pa ito. Basahin pa rin natin ang mga sulat ni Apostol Pablo dito sa Galatia two five. Sa mga yaon ay hindi kami napahinuhod na supilin kami kahit isang oras, upang ang katotohanan ng Ebanghelyo ay manatili sa inyo. Yan po ang dahilan kung bakit nangangaral si Apostol Pablo, hindi aral mula sa tao. Kasi po may nangangaral ng ibang ebanghelyo mula sa tao. Yan po ang nakakalungkot sa panahon natin ngayon. Bakit po? Ituloy pa natin, ano? Magkaroon pa tayo ng malawak na pangunawa sa salita ng Diyos. Sabi pa dito, kundi bagkus nang makita nila na nasa akin ay pinagkatiwala ang ebanghelyo ng di pagtutuli, gaya rin naman ng pagkatiwala kay Pedro ng ebanghelyo ng pagtutuli. Alam niyo po, katulad nito, no, kung ito inyong uunawain. Kasi daw po, yung ebanghelyo ibinukod daw si Apostol Pablo sa mga hindi tuli. Ibig sabihin sa mga hintil. Yun po ang sinasabi dito ng mga hindi tuli, mga hintil daw. Pero kung dito, iisa naman yung ebanghelyo na inaaral. Yung ibang inaaral, pakinggan po ninyo yung mga aral nito. Itong channel na ito, no? Yan ang logo. Ang itinuturo niya, si Apostol Pablo lang daw po ay ibinukod sa mga hindi Hudyo. Kaya yung mga aral at turo para lang daw sa mga hindi Hudyo. Pero yung ebanghelyo ay para din po sa mga Hudyo. Di ba't malinaw naman po yung sinasabi dito ni Apostol Pablo? Kasi po si Apostol Pablo ang nagsulat ng Galatia. Kaya ipinapaliwanag ni Apostol Pablo yung ebanghelyo sa mga di pagtutuli, gayon din po kay Pedro, yung ebanghelyo sa pagtutuli. Ibig sabihin yung aral, iisa. Hindi magkabukod. Ang itinuturo ng channel nito, malilinlang kayo kasi ang ituturo nito, yung ebanghelyo magkaiba raw. Iba ang turo ni ebanghelyo sa mga hindi Hudyo. At iba rin po daw yung ebanghelyo sa mga Hudyo. Kasi po, hindi nila naunawaan itong mga talatang ito. Yan po. Yung ipinagkatiwalang ebanghelyo ng Diyos kay Pablo, ganun din po yung ebanghelyo na ipinagkatiwala kay Pedro sa mga Hudyo.
Malinaw po ba? Kaya nga po, huwag kayong padaday at palilinlang. Basahin ninyo ang kasulatan. Kung hindi nyo kaya, magtanong po kayo dito sa ating channel. Kaya po, nagkakaroon po tayo din dito ng question and answer sa inyong mga itinatanong para maliwanagan po tayo. Kaya kahit po yung mga ibang mga nagko-comment dito, huwag na daw tayo magpaliwanag para hindi magkamali. Pero sabi ko po sa inyo, hindi tayo magkakamali kung binabasa natin at inuunawa yung nakasulat. Kasi po yung nakasulat na yun, sinasalita ni Kristo. Tandaan po ninyo, iba yung salita ng tao na sinungaling at iba yung salita ni Kristo ng katotohanan na siyang magpapalaya sa atin. Di ba? Kung babalikan po natin ito, balikan lang natin yung eight thirty hanggang thirty-one ng, ng Juan, hindi po tayo padadaya sa mga bagay na yan. Ano ho? O basahin po natin ito, no? Sinabi ni Jesus sa mga Hudyong sumasampalataya sa Kanya, kung patuloy kayong susunod sa aral ko, totoo ngang mga tagasunod ko kayo. Ano po? Malalaman ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Yan. Dapat nating malaman, ano ho? Itong mga bagay nito, kahit sinalita ito sa mga Hudyo, iyang salitang iyan para na rin sa ating mga hindi Hudyo kung tayo sasampalataya. Para malaman din natin ang katotohanan. Yan po ang katotohanan, mga kapatid. Ano? Kasi nga po, kung wala tayong ganitong pag-aaral, makinig kayo na makinig, ay hindi pala nyo naunawaan. Kaya po dito sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. So, pag binasa natin sa kasulatan, yung mga salita ng Diyos na siyang magbibigay sa atin ng bukas na isip para maintindihan natin yung katotohanan. Ano? Kasi pag hindi nyo nalaman ng katotohanan, hindi kayo mapapalaya. Nakakulong kayo sa maling pananampalataya. Kaya sinasabi po dito sa mga sulat ni Juan eight thirty-two, malalaman ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Okay na po ba yon? Sana po nakatulong uli ako po sa inyo, mga kapatid ko sa pananampalataya, na kung saan mag-obserba po kayo sa mga nangangaral ngayon, huwag basta kayong maniniwala kung ang kanilang sinasabi ay salita ni Kristo o hindi. Yan po'y paalaala din ni Apostol Juan sa kanyang mga sulat. Kung pupuntahan po natin, ito ang paalala sa atin o babala. Sabi po ni Juan, mga minamahal, huwag kayong basta maniniwala sa mga taong nagsasabi na ang ipinapangaral nila ay mula sa Banal na Espiritu. Sa halip, alamin muna ninyo kung nagmula nga sa Diyos ang itinuturo nila. Yan po. Aalamin muna ninyo. Malinaw po dito, no? Ang sabi po dito, para magkaroon po tayo ng Malawak na pangunawa. Ano? Sa halip, alamin muna ninyo kung nagmula nga sa Diyos ang kanilang itinuturo. Kasi nga po, kung galing sa Diyos ang kanilang itinuturo, abay, pakinggan nyo yun. Pero kung hindi ito mula sa Diyos ang kanilang itinuturo, abay, mag-isip-isip na kayo. Baka kayo'y mahatulan. Ay katulad po nito. Diba? Anong sabi niya sa kanyang sarili?
Kaya nga dalawang tinuturo ko sa inyo eh. Dalawang tinuturo nitong, nitong channel na ito.
Yun. Yung channel na yan, dalawa ang itinuturo. Samantalang ang aral at turo, iisa, nagmula lang sa Ama na itinuturo ng ating Panginoon Kristo. Pakinggan natin ang sabi ni Kristo sa kanyang mga sulat para maintindihan po natin. Ano? Basahin po natin itong Juan twelve forty-nine. Sapagkat ang mga aral ko'y hindi galing sa sarili ko lang, kundi galing sa Amang nagsugo sa akin. Siya ang nag-utos kung ano ang sasabihin ko. Malinaw po ba? Yung sinasabi po ng ating Panginoon Kristo, yung aral iisa, nagmula sa kanyang Ama. Kaya nga po ibinigay ang authority sa anak kasi nga po para paniwalaan natin ang mag-amang ito. Bakit po? Kasi kung hindi tayo magkakaroon ng pangunawa sa ganitong mga pag-aaral, ay ililigaw po tayo. Kaya ang sinasabi po dito, no, basahin natin ito. Ang lahat na nasa Ama, yung mga aral at turo. Ulitin natin ha. Ang lahat ng nasa Ama ay nasa akin. Ibig sabihin po yung lahat ng aral at turo ay ibinigay po sa kanyang anak. Kaya sinabi ko sa akin manggagaling ang lahat ng ipapahayag niya sa inyo. So malinaw po ba? Kaya lahat po ng ipapahayag ng ating Panginoon Kristo ay ibinigay ng Ama sa kanyang anak. Kaya nga po, ang nakakalungkot at nakakatakot kapag tayo ay hindi sumunod sa kanyang mga aral turo, ito po. Basahin po natin sa Juan twelve forty-seven. Ang sinumang nakarinig ng aking mga aral pero hindi sumunod ay hahatulan. Ngunit hindi ako ang hahatol sa kanya sapagkat hindi ako naparito sa mundo para hatulan ang mga tao kundi iligtas sila. Tuloy po natin ang pagbabasa. May ibang hahatol sa ayaw tumanggap sa akin at sa aking mga aral. Tanda po ninyo ha. May ibang hahatol kung hindi mo tatanggapin ang aral ni Kristo. Ang mga salitang ipinangaral ko ang hahatol sa kanila sa huling araw. Yan. Ibig sabihin, kapag hindi mo tinanggap yung mga aral at turo ni Kristo at ibang aral ang tinanggap mo, ang hahatol sa iyo, yung ipinangaral din ni Kristo.
Yan ang dapat nating malaman sa araw na ito. So salamat po kung kayo po ay nakaunawa at nakaintindi sa ating pong napag-aralan ngayon. Ano ho? Makinig po tayo sa aral ni Kristo, nang sa ganon hindi tayo mahatulan. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, mga kapatid, ito po inyong lingkod, Brother Owen. God bless you po sa inyong lahat.